Hindi ko masyado, alam mo yan, sorry. Asa na ba si Kathryn? Kasi dapat kami nag-uusap ng ganito.
<laughs>
Nag-o-open up ako kay Papa Jack.
Mukhang nagsisisi na ang aktor na si Daniel Padilla na pinakawalan si Kathryn Bernardo. Tila lasing na lasing na nasa sasakyan si Daniel Padilla habang naka-live ito. Kasama sa live si Khalil Ramos na naaawa sa kalagayan na yon ni Daniel. Habang naka-live kasi sila kasama ang kaibigan. Mapapansin na lasing na lasing ito at binabanggit ng paulit-ulit ang pangalan ni Kathryn Bernardo kahit alam naman natin na hiwalay na ang dalawa. May bahid na ba ng pagsisisi ang aktor sa kanyang mga ginawa kay Kathryn Bernardo? Madaming fans ang naawa sa kalagayan na yon ni Daniel. For sure nadala lang siya ng iba't ibang emosyon kaya napilitan siyang makipaghiwalay kay Kathryn. Narito ang full video kung saan lasing na lasing si Daniel Padilla sa live.
Pero, hindi ko masyado, alam mo yan, sorry. Asa na ba si Kathryn? Kasi dapat kami nag-uusap ng ganito. <laughs> Nag-o-open up ako kay Papa Jack. Idol ko si Papa Jack, pare. Pag pauwi ako galing taping ko dati, Papa Jack lang ako, masaya na ako.
Bro, dati nung wala pa akong auto, nagta-taxi ako lagi. Pag gabi, Papa Jack na yun, pauwi. Ano ba kasing problema mo?
Pero alam mo kung ano nakakalungkot na at nakakamiss. MOR, bro.
Oo.
Wala nang MOR. Sinara nila yung MOR. Eh pare, alam mo yun?
Sila Jai.
Radio for, ano na yun eh, nostalgic na rin yun, pare. Diba?
1K mark, guys.
For life.
Nice.
My only radio for life yun.
Bless Pilipinas, pare. God bless Pilipinas.
Oh, God bless our country.
Oh my God. Nasipa ko yung extension, namatay yung ilaw. Sana di ko nasira yung lamp ko, pare.
Namatay bro, namatay.
Oh my God.
Meron po tayong technical difficulties.
What's happening? Nako.
So itong purpose ng live na to ay nakita lang po natin kung paano ilawan ni Mr.
I need help. Wait lang ah. Mapatulong lang ako.
Daniel Padilla ang kanyang...
Nakikita nyo? Nakikita nyo ako? Rudes?
Oo.
May nangyari.
Oo.
May nangyari. Kailangan mo ako tulong.
<laughs> May nangyari. May nangyari.
Ito yung bukid kong pinto.
Hindi namin kita, bro.
Namatay yung ilaw.
Hindi namin makita.
Yung extension, namatay yata.
Shout out nga pala kay Ariel Garcia. Sarang heo.
Sorong hiyo. Nawala yata sa ano na natanggal yung extension, Kuya Rods. Ayan, oh. Alright, I'm back, baby. Ayos na.
<laughs>
Konting ano lang.
Madami ang naaawa sa kalagayan ni Daniel na yon. Kung gagawa ng aksyon si Daniel na bumalik si Kathryn Bernardo sa kanya. For sure mapapatawad ito ni Kathryn kung gagawa ng effort ang aktor upang maging sila ulit ng ex-girlfriend.